Hindi kinatigan ng Manila Regional Trial Court ang mosyon ng Department of Justice para kanselahin ang piyansa ng ilang akusado sa missing sabungeros case. Balitang hatid ni Salima Refran, exclusive.
Pag-asang makamit ang hustisya ang hatid ng desisyon ng Court of Appeals nitong Enero sa mga kaanak ng anim na missing sabungero. Ang resolusyon ng Appellate Court, ibasura na ang petition for bail o hiling na makapagpiyansa ng mga akusadong security personnel ng Manila Arena. Kaya naghain ang Justice Department ng motion for cancellation of bond and issuance of warrant of arrest sa Manila RTC Branch 41. Ibinasura ng nabanggit na korte ang petisyon dahil sa kakulangan ng merito. Sabi nito, hindi iniutos ng CA sa desisyon nito na kanselahin na ang piyansa ng mga akusado. Ayon pa sa korte, hindi rin final and executory ang desisyon ng CA dahil wala pang natatanggap ang lower court na utos mula sa CA. Iba ang basa ng prosekusyon kaya pinag-aaralan ng maghain ng motion for reconsideration.
Hoping that we can still convince the judge na magbago yung isip niya. Yung desisyon ng Court of Appeals ay malinaw. No? Sinasabi niya na dapat ang piyansa ay hindi pinagkaloob sa mga akusado. At dahil dito, ang necessary implication niyan is that kanselahin yung bond na ibinigay sa kanila.
Kung hindi pagbigyan, posibleng iba na lang ang hingin ng korte.
Meron bang pangamba na baka ito'y makatakbo o makaalis? Laging nandiyan dyan yan. No? So again, one of the considerations is filing a motion for the issuance of a hold departure order with the court.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Walang tatalo sa splash and fun na hatid ng Waterbomb Manila 2025 last weekend. Hindi lang kasi panalo sa basaan ng fans, pati na rin sa all-out sizzling performances ng ilang K-pop acts sa second day ng festival. Present doon sina Hyolyn, GOT7 member BamBam, Kang Daniel at Jessi. Ano naman kaya ang message nila sa kanilang fellow fans?
I think the Filipino fans are much energetic and yeah, they have good vibes. It'll been a while, but again, good to see you guys and I hope you enjoy my stages.
Stay you and mahal kita. I feel like Filipinos, they just have so much confidence and they're like so like cool, you know? Like that's why I think every time I come here, it's just like, it feels like home to me. It's like my third home.
This weekend naman, the K-Fun never stops. Magbabalik Pilipinas kasi ang South Korean boy band na ENHYPEN para sa kanilang Walk the Line ENHYPEN World Tour in Asia sa Bulacan. Sa Sunday naman, si GOT7 member JB ang magpapakilig sa Agases. Yan ang kanyang concert series na Tape Reload JB Concert in Asia, isang celebration ng artistic journey at commitment ng K-pop idol sa fans.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Bumangga ang isang SUV sa isang kolong-kolong na may kargang mga gulay sa Iloilo City. Cecil, may casualty ba sa nangyari?
Raffy, dalawa ang patay habang tatlo ang sugatan matapos mabangga ng SUV ang kolong-kolong. Yan at iba pang maiinit na balita hatid ni Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV.
Kumalat sa gilid ng kalsada sa Iloilo City ang sako-sakong gulay na karga ng isang kolong-kolong matapos itong mabangga ng SUV nitong Miyerkules. Base sa investigasyon ng pulisya, pa Iloilo Terminal Market ang kolong-kolong dala ang mga panindang gulay. Nasa parehong direksyon ito ng SUV. Nasawi ang dalawa sa mga sakay ng kolong-kolong. Sugatan naman ang tatlo pang pasahero.
Based sa impact or base sa impact, may bulo-buylo ang SUV kay ti makita man naton sa ano eh, sa damage sang salakyan kag sa mga injuries nga na sustain sang aton nga mga pasahero.
Desidido ang kaanak ng isa sa mga biktima na magsampa ng reklamo. Hindi na nagpa-interview ang SUV driver na nasa kustodiya ng Iloilo City Police Station 3. Isa na namang aso ang pinana sa Murcia, Negros Occidental. Kwento ng amo ng asong si Bulldog, nakita ng kanyang anak na nakatusok ang improvised pana sa kaliwang binti ng alaga. Pumunta sa kanila ang animal welfare advocates at dinala sa veterinaryo si Bulldog. Hindi naman malubha ang sinapit ni Bulldog kumpara kay TikTok. Si TikTok ang asong nagtamo ng limang tama ng improvised na pana sa kanyang katawan nitong Lunes. Maayos na ngayon ang kalagayan ng mga aso at patuloy na nagpapagaling. Kinundena naman ng Murcia LGU ang magkasunod na insidente at handa raw silang magbigay ng pabuya sa sino mang makakapagturo sa nanakit sa dalawang aso. Nagsasagawa na rin ng investigasyon ang Negros Occidental Police Provincial Office. Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isang saltwater crocodile ang nahuli sa inilatag na trap sa isang mangrove area sa Alabel, Sarangani. May haba itong 7.5 feet. Ayon sa DENR, ligtas naman ang buwaya at na-turn over na sa Crocodile Park sa Davao City para sa tamang pag-aalaga. Naglatag ng panibagong trap ang mga otoridad sa mangrove area sakaling may mapadpad ulit na buwaya roon.
Magandang balita sa mga miyembro ng Pag-IBIG. Tumaas ang dividend rate o dividendo para sa inyong iniimpok na pera sa ahensya. 6.6% per annum para sa regular savings noong 2024, habang 7.1% per annum naman sa MP2 savings. Parehong mas mataas yan sa ibinigay na dividendo noong 2023. Sabi ng Pag-IBIG, taon-taon hindi bababa sa 70% ng net income ng ahensya ang ibinabalik sa mga miyembro nito bilang dividendo.
GMA Network ang pinakapinagkakatiwalaang employer sa bansa sa larangan ng media and communications. Number 1 ang Kapuso Network sa top media and communications graduate employers batay sa Careers and Education Technology Company na Prosple Philippines. Number 34 naman ang GMA sa ranking ng employer sa lahat ng sektor sa bansa. Ayon kay GMA Network First Vice President for Human Resources Jerome Apolona, patuloy na magbibigay ang GMA ng mentorship, development at oportunidad sa mga empleyado nito. Ang Prosple Philippines ay isang research platform na tumutulong sa mga estudyante na pumili ng kanilang career. Papalapit ang bangka ng Bolivian Navy at National Hydrocarbons Agency sa isa pang bangka na may sakay ng mga fuel smuggler umano. Nang magkalapit, nagkabanggaan ang dalawang bangka. Bahagyang tumagilid ang sinakyan ng mga Navy. Pinagbabato rin sila ng mga umano'y smuggler ng bato, kahoy at paputok. Pinaikutan naman ng mga opisyal ang mga tinutugis pero kalaunay nakatakas patungo sa Brazil. Sabi ng mga otoridad, nahuli nila sa aktong nag-smuggle ng langis sa mga suspect.
Ito ang GMA Regional TV News.
Dalawang lalaki ang pinagsasaksak ng kanilang kaanak sa isang sayawan sa Barangay Banban sa Ayungon, Negros Oriental. Ang nakababatang biktima agad ikinamatay ang hiwa sa kanyang tiyan. Kritikal naman sa ospital ang biktimang senior citizen. Batay sa investigasyon ng pulisya, biglang nagkagulo sa sayawan at nakisali ang sospek na nooy lasing na lasing. Doon niya pinagsasaksak ang dalawang biktima. Wala raw alitan ang sospek at ang mga biktima. Sugatan din ang nahuling sospek matapos kuyugin ng mga tao. Nakumpiska ang ginamit niyang patalim. Mahaharap siya sa mga reklamong murder at frustrated murder. Wala siyang pahayag.